Kaislaw, ano inyong ginagawa?
Ala, wala utoy. Nadining lamigin.
Tayo kay Bayaw at nagluto daw ng merienda, sopas na mainit. O, yung sarap higupin noon lahat ngayon malamig.
Ito, yun ang pinakamaganda yakag. Tayo! Nang!
Ba- bakit kuya?
Nasaan si Bayaw?
Andyan kuya sa likod.
Ah, kita din eh. Ah, ah, Bayaw! Ba't ikaw ang nagawa niyan? May trabaho ba babae yan?
Ay dapat ang iyong asawa ang iyong pinag huhugas niya mga kawaling yan.
Eh, maraming nilaban kanina si Missus Eh, nasa loob, nagpapahinga.
Ay, nako.
Tinutulungan ko din.
Hindi maaari sa akin yung gayaan. Trabaho pang babae, eh, nako. Tunay na.
Ay, ano kang tawag sa inyo?
C O, utoy, C O. Ako ang C O sa amin.
Ah, kayo siyo.
Oo, kaya yung gayaan trabaho ko, hindi maaari sa akin yan.
Kuya, kuya, si Kaislaw.
Bayaw, akala ko kay siya ang nasusunod sa kanila. Siya daw ang C E O sa kanila eh. Ano kang ibig sabihin kaya noon? Kita, ating itatanong. Ta. Kaislaw, anong ibig sabihin niyan? Akala ko kay kayo C E O diyan sa inyo.
Oo nga, di kaya ako nga ang C O. Kaldero operator.